Ika, tatlumput dalawang kabanata sa pagpapatuloy. Masayang sinabi ng ating bida at ng kanyang kapatid habang makikita ang kanilang in na ina. Magaling na daw ba talaga siya? Na maiyak-iyak naman ang kanyang ama na sinabi na asawa ko. Salamat at magaling ka na. At hindi na daw maputla ang kanyang mukha. Nabigla itong yumakap kay Jiang Huang na sinabi pa habang umiiyak na ama. Maraming salamat daw sa kanya. At paglilingkuran daw niya siya sa kanyang mga natitira pang buhay. Na sumagot si Jiang Huang na sinabi sa kanya, nakalimutan mo na. Ginamot ko ang sarili kong anak, hindi ito isang bagay na dapat pasalamatan. Na mas nilakasan pa nito ang pag-iyak at sinabi na hindi, hindi. Kailangan kong magpasalamat. At talagang lubos akong nagpapasalamat mula sa kaibuturan ng aking puso. Na napatingin sa kanya si Jiang Huang na may pawis sa muka na sinabi nito sa kanya na ang ingay naman ng aking manugang. Parang sasabog na ang aking mga eardrum. At baka nga dahil sa'yo nagkasakit ang anak ko. Na humawak sa likod ng kanyang ina ang ating bida na sinabi niya ng masaya na ina. Ang tagal mong nagtiis. Na humawak naman sa kamay si Wukang at sinabi na tunay daw na nakagagaan ng loob. Na masayang tumugon ang kanilang ina at sinabi na mga anak ko. Patawad sa pagpapaalala ko sa inyong dalawa. At sana kayong dalawa ay makapagtuon na ng pansin sa inyong sariling buhay, sa halip na mag-alala pa tungkol sa akin ngayon. Na maiyak-iyak na napasabi ang dalawa na ina. Na biglang lumabas si Silvertooth na ikinagulat ng ating bida. Na napatingin naman ang kanyang ina dito at sinabi na sino daw ang maliit na yan. Na tumugon ang ating bida na sinabi na siya daw ay anak ng Celestial White Tiger. At ang pangalan daw niya ay Yunha. At pagkatapos ay tumalon ito sa kanyang ina. At napapikit na malungkot na sinabi na sige lang, magpatuloy ka. Munting nilalang. Dagdag pa niyang tinanong na sinabi na siya daw ba ang pangatlong anak. Tama daw yon, wika ng kanyang ama. Na nagulat naman ang ang kanyang ama na nakatingin sa kanyang asawa. Pati na ang ating bida na nagtataka. At umiyak ang kanyang ina na inilapit ang muka kay Silvertooth at sinabi na kung ganoon. Siguro daw ay pumanaw na ang godmother. Na nakapikit na tumugon si Jiang Huang at sinabi na yan daw ang buhay ng isang babaeng Celestial White Tiger. Na napatanong ang ating bida na godmother. Kilala daw ba niya ang ina ni Yunha? At bakit daw siya umiiyak? Ipapaalala ko lang po mga lodi. Ang Yunha po ay ang kahulugan ay Silvertooth. At pagkatapos ay sinabi sa kanila ni Jiang Huang na mahina ang ina ni Jinjin, kaya pumanaw siya nang ipanganak siya, at ako ay nanirahan kasama si Jinjin sa Mane Valley hanggang siya ay magsampung taong gulang.
Umiiyak na ikweninto ni Jinjin na may isang Celestial White Tiger na nakatira doon. Ang Celestial White Tiger na yon, ang aking ninang, ang nag-alaga at nagpalaki sa akin kahit isa akong batang tao. Yakap niya ito at sinabi pa niya na para siyang ina sa akin. Hawak niya si Yunha na sinabi pa niya habang umiiyak pa din na hindi ko na siya nakita mula nang lumipat ako sa Iron Blade Bike House, pero nabiglang umiiyak na rin ang kanyang asawa na sinabi pa niya na mahal, hindi ko ito narinig noon. Na sinabi pa ni Jinjin na umiiyak pa din na alam mo naman, mahal, na nais ko sanang maging ordinaryo ang ating pamilya. Kaya hindi ko na gustong pag-usapan ang mga ganoong bagay. Na napasabi ang ating bida na nakatingin sa kanya na ina. Na nakatingin lang ang kanyang kapatid sa kanyang ina. Na sinabi naman ni Jiang Huang na kapag ipinanganak daw ang pangatlong tigreng anak, namamatay ang ina. Kaya't sa maikling panahon daw lang nila nararanasan ang init ng yakap ng kanilang ina. Kaya't higit nilang namimiss at minamahal daw ang kanilang ina kumpara sa unang dalawa. Ang pangatlong anak daw ay laging pinakamalakas, ngunit pinakakulang sa pagmamahal. Ibinalik na ni Jinjin sa ating bida si Muning na sinabi pa na palakihin daw niya siya ng maayos. At tinitiyak daw niya na magiging mas mapagmahal siya kaysa sinuman na makikilala niya. Na tumingin ang ating bida kay Muning at sinabi niya na hindi daw niya alam ang tungkol sa kanyang nakaraang nanay. Kaya daw pala ipinag-utos ng lolo niya na alagaan ko si Yun-ah. Na napangiti siya pati na si Muning na sinabi pa niya sa kanyang sarili na siguro kailangan ko na siyang ituring na parang pamilya mula ngayon. Na tinanong ni Jiang Huang ang kapatid niya at sinabi na ano daw ang gagawin niya ngayon, Wukang. Babalik na daw ba siya sa Huasan Group? Na tumugon ito na oo, matagal na akong nawala, kaya siguro ipanahon na para ako'y bumalik. Dahil mukhang nakarecover na rin si nanay. Tumingin sa kanyang kamay ang kanyang nanay at sinabi na tama. Dahil nabuksan na ang aking mga channels, nararamdaman ko na ang pagdaloy ng aking ki sa aking katawan. Na tumatawang sinabi ni Jiang Huang na oo, syempre. Nagdaos ako ng ganap na paglilinis, kaya talagang ganoon. At matagal na daw mula nang masaktan ang kanyang mga internal at huling mag-circulate ng ki, kaya't medyo mahirap. Na maluha-luha naman ang kanyang asawa sa tuwa. Na napangiti si Jinjin at sinabi na kung ganoon. Siguro kailangan kong magsimula muli para sa aking mga anak. Na napasabi si Jiang Huang na plano mo bang mag-ensayo muli? Na napatikom ng dalawang kamao si Jinjin at sinabi na hindi ko na sana plano pang makialam muli sa mundo ng Murim. Pero ngayon na ang aking mga anak ay naging mga practitioner ng Murim, wala na akong magagawa. Kailangan kong muling tuklasin ang Murim. Na masaya naman nakatingin ang magkapatid na napasabi na wow. Nanay.
Na huminga ng malalim si Jiang Huang at napasabi na matalinong desisyon. Dahil sa iyong likas na kakayahan at talento, hindi magtatagal at magiging kasing lakas ka ulit ng dati. Napahagulgol sa iyak ang kanyang ama, na ikinagulat ni Jiang Huang na okay sige. Ngayong gumaling na ang asawa ko, hindi na mahalaga kung ano ang gagawin niya. At kung magbabalik loob ka. Sa pag-ensayo, bibigyan kita ng mga pagkain na makakatulong sa iyong katawan. Dagdag pa niya na sandali lang, itay. Maghahanda daw siya ng pagkain na magpapalakas sa kanya. Na mabilis na sinundan ng dalawang magkapatid na sinabi ng mga ito na tutulong din daw sila sa kanya. Habang nakatingin si Jiang Huang sa mga ito na sinabi niya na paano daw nangyari ang maingay na halimaw na yon ang naging asawa ng anak ko. Na sinabi sa kanya ni Jinjin na hindi daw ba niya nakikita ang kanyang kaakit-akit na alindog. Na tumugon si Jiang Huang na sinabi na saang part daw makikita ang kanilang inn. Na lumipas ang apat na araw. Na si Jinjin ay nakatayo sa tatlong daliri niya. Na sinabi ng kanyang ama habang nanunood ito na kahit na nabuksan na ang iyong mga channels, ang mga sugat mo lang ang naalalayan. Tiyak na naging mahina na ang katawan mo. Sigurado ka bang kaya mong magsimula ulit mag-ensayo? Natumugon ito na sinabi na kahit nasanay na sina Wumuon at Wukang, ang asawa ko ay ganap na walang lakas. Kailangan ko ng lakas para protektahan kami sakaling mangailangan. Dagdag pa niya na dahil daw dumaan siya dito, hindi namin alam kung anong mangyayari sa amin. Na napahawak sa dibdib si Jiang Huang at naiyak na sinabi niya na patawad. Ang mismong pagkatao ko ay perwisyo para sa inyo. At hindi na sana ako ipinanganak. Sinabing muli sa kanya ni Jinjin na tumigil ka na sa paghingi ng tawad. At kung hindi ka ipinanganak, wala rin ako. Sinasabi ko lang na poprotektahan ko ang asawa ko. Natumugon ito sa kanya na okay. Pero Jinjin, masasabi kong buong kumpiyansa na ang asawa mo ay anak ng isang kahangahangang pamilya ng mandirigma. Na ibinagsak niya ang mabigat na binubuhat niya sa paa. At inupuan niya ito. Habang nagpupunas ng pawis ay sinabi na ano? Ano daw ang ibig niyang sabihin? Natumugon sa kanya si Jiang Huang at sinabi na ang asawa daw niya ay may napakahusay na lakas, hindi ba? Sa puntong mahirap paniwalaan na hindi siya kailanman nagsanay ng K. Naniisip ni Jinjin. Noong natutulog sila na napakalakas humilik ng kanyang asawa. Na napasabi siya na pakiramdam ko ay sasabog na ang mga eardrum ko. Dapat ko bang putulin ang ilong niya? Oo, minsan iniisip ko kung tao ba talaga siya, pero narinig ko na may mga taong pinagkalooban ng maladyos na lakas mula pagkasilang, kaya inakala ko na ganoon lang talaga yon. Na itinuro siya ni Jiang Huang at sinabi na oo, totoo daw namang may mga ganoong tao. Pero hindi iyon ang meron ang asawa daw niya. May mga bakas daw ng isang ganap na paglilinis daw na natanggap niya noong bata pa siya sa kanyang mga channels.
Kaya may napakalakas daw na natitirang ki sa loob niya. Na nagulat naman si Jinjin na napasabi na yon daw ay napaka-imposible. Paano daw nangyari iyon? Napumikit si Jiang Huang at sinabi na ano daw bang mapapala niya kung magsisinungaling siya sa kanya. Dagdag pa niya na noong bahagya kong hinawakan ang braso ng asawa mo kahapon, may naramdaman akong kakaiba. Kaya't palihim kong sinuri ang kanyang internal na ki. Hindi daw siya nagsanay. Malamang ay nakainom siya ng isang napakahusay na elixir noong bata pa siya, pero dahil hindi siya nagsanay sa ki cultivation, ang kapangyarihan ng elixir ay naging maladyos na sigla na lamang. Iyan daw ang nangyayari kapag uminom ka ng elixir, pero hindi mo ito ginamit, kaya ang lakas nito ay nananatili sa loob ng katawan mo. Dagdag pa niya na itinaas ang isang daliri na malamang na walang nakakaalam tungkol dito. Na nagulat naman si Jinjin at sinabi na imposible daw talaga iyon. Na sinabi pa sa kanya ni Jiang Huang na nasabi na ba ng asawa mo ang tungkol sa kanyang nakaraan. Na sumagot si Jinjin na ngayon daw na binanggit niya ito, sinabi daw niya na ang natatandaan lang daw niya ay ang panahon noong siya ay ulila. At wala na daw siyang naaalala bago iyon. Na tumingin sa kanya si Jiang Huang at sinabi na alam ko na. Ang nakaraan ng asawa mo. May tinatago itong lihim. Na makikita ito na nagluluto na mahusay niyang nilagay ang asin sa pagkain. Sinabi pa sa kanya ni Jiang Huang habang papatalikod na siya na sige. Unti-unti daw nilang alamin yon. Sa ngayon, na nakatingin lang sa kanya si Jinjin ng seryoso. Habang ito ay papaalis na. At biglang tumayo si Jinjin na sinabi sa kanyang ama na kung ganoon, posible daw bang sanayin niya ang asawa niya, Itay. Kung hindi mo naman balak umalis agad. Na napalingon si Jiang Huang sa kanya at nag-isip. Na napatingin sa ibabang gilid si Jinjin na medyo nahihiya at sinabi na sige. Kung kailangan mong umalis, ayos lang. Na nabigla naman sa kanyang narinig si Jiang Huang na napatingin sa kanyang anak. At lumapit ito at sinabi sa kanya na hindi. Sige, gagawin daw niya. Siya daw ang asawa ng anak ko. At hindi daw niya pwedeng hayaan na api-apihin lang daw siya ng iba. Na nagulat naman sa naging tugon si Jinjin. At ito ay napangiti at sinabi sa kanyang ama na salamat daw. Na nakangiti rin itong tumugon na sinabi sa kanya na ayos lang daw ba. Na makasama niya siya. Na magkaharap sila na sinabi pa niya na salamat talaga ng sobra kanyang anak. At pagkatapos ay tumalikod na ito na kumikinang ang mata na sinabi niya na sige, gagawin daw niyang tigre ang mabagsik na oso na yan at hindi na daw niya kailangang mag-alala pa, Jinjin. Dagdag pa niya na gagawin daw niya ang lahat ng makakaya niya para marating niya yon. Na makikita ang kanilang ama na nagluluto na ito ay nagulat at napasabi na ano daw itong biglaang lamig na nararamdaman niya sa kanyang sagulugod. At dito na po nagtatapos ang ika-tatlumput dalawang kabanata.
Ikatatlumput tatlong kabanata sa pagpapatuloy. Makikitang nakatulog si Daesung sa pagod sa pagluluto na tumutulo pa ang laway. Na sinabi sa kanya ni Jiang Huang na patay na daw ba siya? Na sumagot ang ating bida na sinabi niya na sobrang daming effort daw na inilaan niya sa pagluluto. Kaya siguro nakatulog siya. Na sinabi naman ni Wukang na siguro mas tama kung sasabihin nawalan siya ng malay. At pagkatapos ay kumain na si Jiang Huang na sinasabi pa nito na bueno. Sobrang sarap daw nito. At parang sumigla daw siya sa pagkain lang nito. At mukhang mahusay daw ang asawa ng anak niya. Na sinabi ni Jinjin na nakangiti na tiwala daw siya sa kanyang pagluluto. Ganado rin kumain si Wukang na sinasabi pa niya na dapat daw sulitin niya ang pagkain luto ng kanyang tatay. Bago magtuloy-tuloy papuntang Huasan Group. Na pinagmamasdan siya ng ating bida na sinabi sa kanyang sarili na tama. Siguradong namiss ni Wukang ang lahat ng maliliit na bagay na akala ko'y normal lang. Na biglang nagising ang kanilang ama na sinigaw na mapa. Tofu. Paste fist style. Na napabuga naman ng kinain ang tatlo. Na napasabi pa na ano? Na napasabi ang kanilang ama na ang tindi daw. Na napatanong naman si Jiang Huang sa kanya na ano ba itong mapa? Tofu, paste fist style. Anong klaseng estilo ng kamao yon? Na tumugon ito at sinabi na itay. Nasarapan ka ba sa pagkain? Kung hindi, gagawa daw ulit siya agad. Na tumugon si Jiang Huang na mamatay ka kung magluluto ka ulit. Bueno, may gusto akong itanong. Na tumingin si Jinjin sa kanya at sinabi na ano daw yon. Nangumiting tumigin si Jiang Huang at sinabi na well, naiisip ko lang kung nais niyo bang lumipat. Na napasabi sa Daesung na nagulat na lumipat. Nananlaki rin ang mata ni Jinjin at sinabi na ang ibig mo bang sabihin ay lilipat tayo sa Iron Blade Bike House. Natumugon ito na nakatungo na tama. Mabilis kumalat ang balita sa Gangho, kaya't hindi na magtatagal at malalaman na ang pamilya ng Palm Emperor ay nakatira dito sa Wonhan. Magiging mahirap na mamuhay dito. Dahil iba't ibang tao ang darating na naghahanap sa'yo. Na makikita ang mga muka nila na sinabi pa ni Jiang Huang na higit sa lahat, ikaw ang aking anak, asawa ng anak ko, at mga apo ko. Na sinabi pa niya na nakatingin sa kanila na kaya't normal lang na manirahan kayo sa angkan ko. Na napasabi sa kanyang asawa si Daesung na ano sa palagay mo, mahal. Susundin ko ang desisyon mo. Na ito ay nakatingin lang sa ibaba na walang masabi. Na napasabi rin ang dalawa sa kanilang ina na sila din daw ay susunod sa kung anuman ang kanyang desisyon. Pumikit ito at sinabi na lahat ng tao sa pamilya ko ay magiging mga martial artist. Kaya hindi na daw siya pwedeng maging matigas ang ulo. Makikita ang kanyang labi na sinabi pa niya na alang-alang daw sa kanyang mga anak.
Okay, sige. Pumapayag daw siya na pumunta sa Iron Blade Bike House. Na masaya naman ang magkapatid sa kanilang narinig. Na napangiti si Jiang Huang na napasabi na maganda daw ang naging desisyon niya Jinjin. At kung gayon maghanda na daw sila para umalis. Makikita ang kanilang inn. Habang nagwawalis ang ating bida, ay sinasabi nito na iiwan ko ang puk na kinalakhan ko, pero hindi ko mapigilang maging excited. Curious ako kung anong klase ng sword style ang gamit ng pamilya ng nanay ko. Napatikom siya ng kamao na sinabi pa niya na gagana kaya ang mga kakayahan ko doon. Nabigla siyang napalingon sa kanyang likuran nang siya ay may narinig. Na mabilis siyang lumapit. Habang sinasabing nainis ni Jiang Huang sa kanyang ama na tanga. Huwag mo lang gamitin ang lakas, isipin mo kung anong itinuro ko sa iyo. Natumugon ito na okay. Ama. Na nakatingin ang ating bida na sinabi nito na ang unang itinuturo mo ay ang estilo ng kamao. Na naiinis na sinigawan ni Jiang Wang si Daesung na sinabi na ang pundasyon ang pinakamahalaga. Ganoon din sa amin ni Wugang. Well, may kaunting espesyalidad sa kaso ni Wu Moon. Sundin ang bawat itinuro ko sa bawat suntok na itatapon mo. Natumugon ito na okay. Na nakangiti ang ating bida na napasabi na ama. At naalala pa niya ang sinabi sa kanya ni Jiang Huang na ikinagulat niya na natantandaan mo ba na sinabi ko sa iyo na may mga bakas ng isang napakalakas na elixir sa loob ng katawan ng ama mo. Natumugon ang ating bida na si Ama. Dagdag pa ni Jiang Huang na madali niyang mararanasan ang pagbubukas ng kanyang mga channels dahil nakaranas siya ng absolute cleanse noong bata siya. Nabalik sa ating bida na nakangiti ito na sinabi na kaya mo iyan. Ama. At sinabing muli kay Daesung ni Jiang Huang na mukha kang tanga at simple sa unang tingin pero hindi ibig sabihin na hindi maganda ang ulo mo. Ikaw lang ay mainipin, magulo, at hindi mahilig sa mga komplikadong bagay. Na napatingin ito at napasabi na ha. At napasabi sa kanyang sarili na iniinsulto ba ako o pinupuri. At itinuro siya ni Jiang Huang na sinabi nito na bilang patunay, mabilis mong natutunan ang key cultivation technique na ipinakita ko sa'yo. Hindi madali yan para sa isang tao na walang karanasan sa martial arts. Na napatingin ito sa kanya at napasabi na kung ganun. Siya daw pala ay isang henyo. Na napatikom ng kamao ito. Na ikinapula sa inis ni Jiang Huang na sinabi na hindi. Tiyak na hindi. At pagkatapos ay tumalikod ito na naiinis na nakatingin kay Daesung na ito ay nakatikom ang kamao na masaya na akala niya talaga ay henyo siya. At pagkatapos ay sinabi ni Jiang Huang sa kanya na basta. Tinuturo ko sa iyo ang Great Strength Key Cultivation Technique na nilikha dalawang daan at tatlumpung taon na ang nakaraan ng dakilang eksperto sa martial arts.
Ang Mountain Cleaver Woodman. At ang sarili kong fist style, ang tatlumpu't anim na Path Steel Destruction Fist. At inilapit niya ang kanyang muka kay Daesung na sinabi niya na ang parehong Great Strength Ki Cultivation at ang thirty-six Path Steel Destruction Fist ay isa sa mga pinakamakapangyarihang teknik na naglalagay sa kanila sa hanay ng mga pinakamahusay, kaya tandaan mo iyan habang tinututuhan mo sila. Natumugon ito na sinabi na okay. Ama. Na nagulat naman ang ating bida sa kanyang narinig na napasabi siya na Great Strength Ki Cultivation at ang Steel Destruction Fist. Na napatingin din ang kanyang kapatid. Sumapit na ang gabi na makikita ang kanilang inn. Na makikita silang nag-ensayo na tinuturuan ni Jiang Huang na sinasabi sa kwento na tinuruan ni Pom Emperor Baek Sangwon sina Song Daeyong, Song Wukang, at Song Wumon araw-araw. Dahil sa kanya, parehong napamaster ni Song Wumuon at Song Wugang ang Great Strength Ki Cultivation at ang Steel Destruction Fist na nakatulong ng malaki sa kanila. Na makikita ang ating bida na nagme-meditate, na sinabi pa sa kwento na ginugol ni Song Wumuon ang kanyang libreng oras gamit ang Unbreakable Celestial Masters Immortal Art upang subukang lumikha ng isang bagong martial art sa kanyang isipan. Hindi mabilang na mga bagong ideya ang na-visualize at nalikha sa loob ng kanyang isipan. Habang nakatingin si Baek Sangwon sa ating bida ay napasabi ito na napakahalimaw daw niya. Kahanga-hanga daw talaga ang apo niya. Na napasabi naman si Daeyong na ano daw ang ibig niyang sabihin. Dagdag pa ni Baek Sangwon na mabilis din siyang magiging kasing lakas ko. Na nakatingin pa din ito sa ating bida na sinabi pa niya na nag-ensayo siya ng mental na pagpapalakas sa pamamagitan ng paulit-ulit na pag-isip ng laban ko laban sa Wicked Spear Demon. Na ito ay unti-unting umaangat. Hanggang sa ito ay tuluyan ng umangat sa ere. Na napangiti si Jiang Wang na napasabi na grabe. Iyon daw ay hindi kapani-paniwala. Na nagulat naman ang kanyang ama habang ito ay inaantok na napasabi na siya daw ay lumulutang. Makikita ang ating bida na sinabi pa sa kwento na nang malalim na pinag-aralan ni Wu Muon ang laban sa pagitan ng kanyang lolo at ng Wicked Spear Demon, naramdaman niya ang isang napakataas na antas ng konsepto ng martial knowledge. Sa pamamagitan ng kaliwanagan, nagsimula ng magpalutang-lutang ang katawan ni Song Wu Muon nang hindi niya namamalayan. Ang Celestial Brush Sword style niya ay naging isang hakbang na mas malakas, at ang reaksyon ng Unbreakable Celestial Master's Immortal Art ay nagresulta sa pagbuo ng estado ng Samadhi Floating. Na masaya pang sinabi ng kanyang lolo na ngayon, yan daw ang tinatawag na henyo. Na nagising naman ang diwa ni Daeyong na napatingin kay Jiang Huang. At pagkatapos ay napasigaw ito na sinabi na ang ibig daw ba niyang sabihin ay siya yon. Na nainis si Jiang Huang na sinabi na hindi. Siya daw ay hangal. At wag na daw niyang sayangin ang oras at mag-ensayo na daw siya ng marami. Natumugon ito na okay. Bumaba na ang ating bida mula sa ere. At siya ay napatingin sa kanyang kamay na hindi makapaniwala.
Na napangiti siya na sinabi na parang may nagbago na naman daw sa kanya. At lumipas ang sampung araw. Na makikita ang Noble Lee House. Na ang ating bida ay papasok dito na sinasabi niya na limang araw na lang. Kaya siguro magpapaalam na ako sa Noble Lee's Merchants Corp. Napakagat siya sa labi na sinabi pa niya na narinig ko na wala pang dalawampung tao natira sa Corp dahil sa mga salbahe na nag-ambush sa kanila. Sana ay okay pa ang leader nila. At binuksan na niya ang pinto. At sinabi niya sa nagwawalis na magandang araw sa iyo. Na napasabi ito na ikaw pala Master Song, na nakatingin ang ating bida sa lalaki na sinabi niya na ha. Bakit ka nakasuot ng damit pangluluksa? Nananlaki ang kanyang mata na napasabi na huwag mong sabihin sa akin na. At dito na po nagtatapos ang ika-tatlumput tatlong kabanata.